Para kasing nagke-crave ako dito sa biko. Total, meron naman akong uh, malagkit sa pantry ko. Meron pa akong sweet wild rice, yung pururutong. Eh de, isang uh, lagayan lang to ng, ano, ng gata. Tapos gumawa lang ako ng latik na napakadali naman. O eto na, meron na po tayong ube biko. Baka gusto nyo magmerienda, saluhan nyo ako. Pangkaraniwan na po yung naglalagay tayo ng malagkit, pero this time pinaghalo ko po yung pururutong, yan, pururutong yan, wild sweet rice at saka malagkit. Lagyan nyo po ng pandan leaves kung meron kayo para mabango. Hugasan nyo po yung wild rice tsaka yung malagkit na parang magsasaing kayo tas tubigan nyo. O F Y I, yung pong pururutong, yung wild sweet rice, matigas po yun, mas matagal lumambot yun kesa sa regular malagkit. So dagdagan nyo ng tubig. And then turn on the heat. Alam nyo po, ang inilagay ko, isang ano, isang gatang na malagkit, isang gatang na pururutong, tapos dinoble ko yung tubig. Kaya two cups ng grains, four cups ng water. O halo lang po tayo ng halo hanggang sa lumagkit na to at mawala na yung tubig. Kapag ka medyo nangangalay na yung kamay nyo, ibig sabihin, maluluto na. <laughs> Pinatay ko muna yung apoy, medyo nakakapagod eh. Maglagay muna po tayo ng vanilla extract para pampabango at extra flavor din yan. Vanilla extract. Isasabay ko na rin po yung asukal na puti. Okay, halo ulit. Igan, halo lang ng halo. <laughs> Pasensya na kayo, nauna akong maging excited. Nalimutan kong i-record, nilagyan ko po ng isang latang coconut milk o gata. <laughs> Let's turn the heat back on and gently stir this hanggang sa mawala na po yung liquid. Huwag po masyadong malakas yung apoy kung hindi nyo rin lang uh, laging hahaluin at masusunog yung nasa ilalim. Mapapansin nyo naman po kapag ka may resistance na yung biko. O kung gusto nyo ng uh, slightly deeper purple color, lagyan nyo ng ano, food color, tas halo pa rin ng halo. Yan, tiyak ko, ubing-ubi po ang kulay yan. Para native yung dating, gumamit kayo ng dahon ng saging tapos lagyan nyo ng cooking spray o kaya melted butter. Oy, nagmamadali, excited, wag munang tikman, mainit yan, mapapaso dila <laughs> nyo. Hindi naman pwedeng lagyan ng band-aid yung dila nyo o kaya ointment. <laughs> O, meron po kayong cake spatula, i-flatten nyo yung ibabaw. Kung wala niyan, kahit yung likod ng kutsara na may mantika para hindi manikit, okay na. Ganito nga pala ang paggawa ng latik. O, makinig kayong mabuti ha. Gumamit po ako ng dalawang lata ng coconut cream kakanggata. Kung walang kakanggata, gumamit lang kayo ng regular coconut milk. O, isalin nyo lang yan sa isang uh, uh, kawali. Using medium heat, pakuluan nyo. Kumukulo lang siya, huwag nyong galawin. Tapos, uh, as you cook it, nakita nyo, maglalangis-langis na yan. Tapos, uh, paminsan-minsan, halu-haluin nyo. Kung meron po kayong rubber spatula, mas maganda.
O yan, halo lang kayo ng halo at mapapansin nyo, nagiging solid na siya. And then before you know it, kumanta lang kayo ng happy birthday, naglalangis na siya. Tapos magiging uh, mocha color, beige, until magiging dark brown. O, tama na. Latik na po yun. Kung gusto nyong i-strain, ihiwalay nyo yung coconut curd at yung langis, pwede nyo rin gawin. Bago nyo i-serve, lagyan nyo na po ng uh, latik sa ibabaw katulad ng ginagawa ko. Gumamit na lang kayo ng kutsara. Naku, masarap po yan. Slightly cool it down para hindi naman po mapaso ang dila ng mga kakain. <laughs> Okay po ba? Very basic lang po ito. Pero I'm sure yung iba may natutunan.
O, kung nanonood pa kayo by this time, maraming salamat po. Ron Bilaro po. Bye everybody.